Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw at panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Magkagalit ba kayo ngayon ng partner mo? Dahil may pinag-aawayan kayong dalawa. Dahil halos wala na kayong time sa isa't isa. At may kakaiba ka nang nararamdaman sa kanya na parang may iba na siya o di kaya may kinahuhumalingan na siyang iba. Kaya ngayon ay block ka sa lahat ng contacts niya. At hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Gusto mo ba na magkaayos kayong dalawa at ikaw ay i-unblock niya sa lahat ng contacts niya? At siya ay magsisisi at magmamakaawa sa iyo ng todo-todo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At sa oras na makita o mapanood mo ang video, ay pwede mong itong gawin ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote na may takip. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kahit kalahating suka, kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng target, pangalan at apelyido lamang niya ang isulat mo. At pagkatapos nito, tupiin o i-roll mo ang papel at ilagay ito sa bote na may suka na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at ilagay o isilid mo rin ito sa bote na may suka. At pagkatapos mo nang malagay ito, takpan mo ang bote at alugin mo ito sa baybanggit. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ako ay i-unblock mo sa lahat ng contacts mo at ikaw ay magsisisi at magmamakaawa sa akin. Banggitin mo lamang ito paulit-ulit at alugin mo rin ng paulit-ulit ang bote habang binabanggit mo ang spell. At pwede mo nang itago itong ritual, pwede ito dalhin, pwede ilagay mo lamang ito sa damitan mo kahit ikaw ay aalis. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo ito alugin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo rin sabayan ng banggit ng spell. Depende na po sa inyo. At itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.